Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap, maghahanap ng matutulungan.
So yan po mga kalingap, no? Ito po yung listahan na pinadala ni Ma'am Hawaii na kung saan ito po yung bibilhin natin para doon sa sari-sari store ni Michaela. So tara na po, wag na po natin patagalin.
May sakay, eh, B, sakay ka dito, B. Atake mo, boy.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap, maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa. The Great Team, Waray noon, palaging nagkakaisa. Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap. Asahan nyo, magpapasaya sa mga kabataan. Laging nandyan, lagi nyo lang maaasahan. Marami ang natutuwa sa programa nyo.
So yan po mga kalingap, no? Meron na po dito mga sardinas. Ayan. At meron na po dito mga seasoning. Ayan. Wala pong suka. Walang suka na 100 ml.
Meron, ayun po.
Ito na lang po na 60 ml yung binili namin. Yun, meron pa po tayong bibilhin na nandito po sa lista ni Ma'am Hawaii.
Kaming lahat ay magkakaisa para sa inyo ay magtutulungan. Joey the Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, palaging hatid sa inyo ay pag-asa. The Great Team Waraynon, palaging nagkakaisa. Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa.
So yan po mga kalingap, no? Meron siguro marami-rami na to. Check lang po natin muna yung listahan saglit. Snack, wala pa pong snack. Yung mga sardinas, okay na. Yung mga noodles, okay na. Yung kape, 3 in 1, tapos regular coffee, creamer, tapos na po. Tapos yung hot chocolate, 6 bundles, meron na. Milk, 2 different 6 bundles, meron na din po. Laundry soap na lang. So sa snacks mo muna tayo, tara. So mga kalingap, Ma'am Hawaii, wala po dong nakakuha na indicate na matches, pero bilhan po natin sila, no. Mga kalingap, no, wala po to sa listahan, pero bili po tayo kahit mga 3 piraso lang. Kasi siguro malamok doon sa kala Micaela, sa barangay nila. So bili po tayo kahit mga ilang piraso lang.
Kalingap, sa mga shampoo na po tayo para sa mga panligo ba. So, tara. Kalingap, meron na po tayong mga Pampers dito. Dish soap, bath soap, meron na. Shampoo and conditioner, meron na. Laundry soap, meron na. Yung milk, tapos milk, tapos na. Yung coffee 3-in-1, regular coffee, tapos creamer, tapos na. Noodles, tapos canned goods, tapos na. Diapers, tapos na. So, bale, sugar, salt, black pepper, cooking oil, soy, yung mga soy sauce, meron na po. Vinegar, meron na. So, bale, ketchup po. Hanap tayo ketchup. Women's feminine wash, napkins, meron na. Ayan. So, hanap pa tayo dito. Ano?
Kalingap, dito na po tayo sa mga snacks. Actually, lahat naman po doon ay tapos na. So, bali, bigas na lang, itlog, ketchup. Bibili pa tayo mamaya ketchup. Ngayon, proceed tayo dito sa mga snacks. Kalingap, magbabayad na po tayo. Actually, meron pa po tayong bibilhin. Pero ito, actually, tapos na. Okay na.
So yan po mga kalingap, no? Actually, gabi na. At nagpahinga po muna kami at emergency na pumunta po kami kala Ate Lorna. Kasi hinatid po namin yung part or yung parte nila Ate Lorna, nila Joella, nila Jopi, doon sa in-unboxing natin kahapon na package na nagmula kay Ate Joveta Villesa Tejero. So ngayon, kakauwi lang po namin, kakatapos lang kumain ng hapunan. Tapos ngayon, ito, mag-stapler na po kami para idikit po dito sa mga paninda ni Micaela. Ah, Micaela. Oo nga, ni Micaela. <laughs> So, ayan mga kapartners. So, 5 box po to. So, sabi daw nila Kuya Joey, nila Yansky na sa ganitong klaseng daming grocery na pinamili po namin na hinatid po ni Ma'am Hawaii kay Micaela or hinatid lang po namin, no? So, mapupuno yung tindahan ni Micaela ngayon. So, I hope na ma-arrange natin to bukas kasi bukas na po yung ating turnover sa turnover ba? Turnover, no? Turnover sa Munting Sari-Sari Store ni Micaela na binigay ni Ma'am Hawaii. So, ayun po mga kalingap. So, yung kanala po namin bibilhin is yung bigas, tapos yung mga paglalagyan po ng ibang tinda ni Micaela bukas. So, ayun. Gagawin po muna namin to. Ayun.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.